Nakapagtala na ang Dagupan City ng anim na kumpirmadong kaso ng namatay dahil sa leptospirosis sa lungsod. Ayon sa mga health authorities at sa investigasyon, naisugod naman ito na nasa critical ng kondisyon. Kaugnay dito, hinikayat ng L G U Dagupan na mga Dagupeñong madalas na sumusuong sa mga tubig baha na magkaroon ng proteksyon laban sa leptos, lalo ngayong naranasan na naman dito sa Dagupan City ang mataas na level ng tubig dahil sa walang tigil ng mga pag-ulan na sinasabayan ng high tide. Paalala ng mga health authorities sa pwede mo nang magpunta sa mga pinakamalapit na mga health centers at humingi ng doxycycline capsules na gamot na pwedeng inumin pamproteksyon laban sa leptospirosis. Matatanda nito nakalipas na mga araw kasi ang Dagupan City ay nagkaroon na naman ng mataas sa tubig baha dahil sa high tide at walang patigil na pag-ulan hanggang ngayon. Pinapayo ng lahat na iwasang magbabad sa tubig baha, lalo na sa mga taong may mga gasgas at sugat sa kani-kanilang mga paa. Kasama ulit dito sa I F M Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak R M N.
R M.